Sharing my tips para mas masarap pa lalo yung inyong manok recipe. Marhaba guys! So ito yung main ingredients natin para sa ating recipe ngayon. Sa pan guys, magpapainit lang tayo ng mantika, saka natin iprito ng kaunti yung ating carrots at patatas. Para pamagitan po kasi nun, lalabas po ng kusa yung aroma at yung sweetness ng potato at saka carrots. Ito po yung sekreto ng mas mapasarap pa yung ating manok recipe. Set aside lang natin yung naprito nating carrots at patatas kanina. At sa parehong pan, maglagay lang to ng chicken skin. Ito yung gagamitin natin na panggisa doon sa bawang at sibuyas. Hindi po tayo gagamit ng kahit na anong cooking. Ito po yung pangalawang sekreto para mas masarap lalo yung ating recipe. Kung medyo brown na yung ating bawang ay ilagay na natin yung ating sibuyas. At kung sa tingin mo ay tama na yung oil na na-produce ng chicken skin ay pwede mo na itong tanggalin. Kapag lumabas na yung aroma ng bawang at sibuyas, saka natin ilagay yung ating manok. Huwag natin siyang lagyan ng tubig kaagad. Hayaan muna natin siya na medyo ma-fry siya ng kaunti yung ating mga chicken. So, depende sa dami ng manok or depende sa pamilya na kakain kung gaano kadami yung manok na gusto ninyong lutuin. Kung ganito na yung texture ng manok ay pwede nyo nang dagdagan tubig. At i-make sure ninyo na yung ilalagay niyo na tubig ay mainit na tubig. At i-make sure din natin na matanggal natin yung mga karne na dumikit doon sa ating pan. At takpan ito at hayaan na kumulo ng 3 minuto para lutong-lutong karne ng manok. Pagkatapos ng 3 minuto, saka natin ilalagay yung beans, patatas at yung carrots na gulay natin. Pakuluan lang natin ito ng mga 3 to 5 minutes para maluto yung ating mga gulay. At dito nga ay hindi pala na-capture ng aking cellphone yung pampalasang sangkap. So nilagyan ko ito ng oyster sauce. Nilagyan ko ng kalahat chicken cubes, konting durog na paminta, at saka fish sauce. Depende po yan sa dami ng niluluto ninyo, mga pampalasang sangkap. So tansyahan lang po kung marami kayong to, mas marami yung ilalagay na sukat ng mga pampalasa. Kung okay na po yung lasa ng inyong niluluto, ay kumuha po tayo ng isang na cornstarch at tunawin po natin ito sa tubig. Pagkatapos ay ilalagay natin siya dito para po magkaroon ng konting pagka-sticky yung ating sauce. Pakuluan nyo lang ng mga 1 minute para maluto yung cornstarch. At pagkatapos niyan, ready to serve na ang ating chicken recipe na masarap. Thank you for watching. Masalama!